Pinaplantsa na ng Department of Agriculture ang maayos na patubig sa mga taniman ngayong may El Niño. Lalo't posible raw umabot ng Agosto o Oktubre sa susunod na taon na ang epekto nito. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
280,000 ektarya. Ganito raw kalawak na mga sakahan at taniman ang nakikitang maaapektuhan ng El Niño o matinding tag-init. Inilatag ito ng Department of Agriculture sa pagdinig ng House Climate Change Committee kanina.
Ito yung mga areas na potentially natatamaan ng El Niño. Vulnerable areas. Ito usually yung mga nasa tail end na ng mga irrigation system na kung saan sa kabawasan ng tubig, well, of course, ang El Niño kasi primarily is yung kabawasan ng tubig na nanggagaling sa ulan.
Ayon kasi sa PAGASA, pinakamadarama ang epekto ng El Niño sa second quarter ng taong 2024. Posible pa raw yang tumagal ng third quarter. Dadalawang bagyo na lang kasi ang daraan sa bansa ngayong huling 2 buwan ng taon. Hindi pa tiyak kung sasapat ang ulan nito para makaipon ng tubig. At dahil mas kakaunti ang tubig ulan, pinakakailangan daw bantayan ay ang maayos na patubig sa mga sakahan. Bagay na ginagawa na raw ng paraan ng DA.
Meron na pong kinakandak tayo na cleaning or improvement ng mga irrigation canals, desiltation ng mga irrigation canals.
Bukod din daw dyan, balak din nilang magplantsa ng plano para sa kung anong pwedeng itanim ng isang lugar para hindi magkulang ang ating supply.
Unang-una, yung mga areas po na hindi makakapagtanim talaga ng rice, no? Kasi rice, is titingnan po natin kung may pwedeng silang itanim o suitable dun sa area nila na mga tinatawag natin na other crops. Yung iba po, pwede pong magtanim ng mais. Yung iba naman po, yung mga high value crops such as ito po, mga mung bean, itong mga legumes po, no? At the same time po, yung mga gulay na hindi naman nangangailangan ng maraming tubig.
Isinasaalang-alang naman din daw sa pagpaplano ng ahensya ang magiging produksyon lalo ng bigas sa susunod na taon at ang importasyon nito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.